Paano mo malalaman kung hindi talaga loyal ang isang babae, kahit sinasabi niyang ikaw lang ang mahal niya? At paano mo mapapanatiling kalmado at matatag kahit unti-unti mong nakikitang nagbabago siya? Ngayon, pag-uusapan natin ang 5 signs she's not loyal ayon sa Stoicism, hindi para husgahan ang babae, kundi para turuan kang makita ang mga red flags nang hindi nawawala ang respeto mo sa sarili mo. Kasi tandaan mo, ang Stoic man ay hindi bulag sa katotohanan, pero hindi rin siya nabubuhay sa galit. Tahimik niyang nakikita ang lahat, at marunong siyang umalis kapag alam niyang hindi na siya tapatang minamahal. Ayon kay Marcus Aurelius, "If it's not right, don't do it. If it's not true, don't say it." Simple lang, ang loyalty ay hindi lang salita, kundi prinsipyo. Hindi mo kailangang ipangako ang katapatan, kailangan mo lang itong ipakita. Pero sa panahon ngayon, maraming relasyon ang nawawasak hindi dahil sa third party agad, kundi dahil sa unti-unting pagkawala ng respeto at honesty. At kung lalaki ka na may stoic mindset, kailangan mong matutong obserbahan, hindi lang maramdaman. Kaya heto ang limang palatandaan na hindi na loyal ang babae sa'yo, kahit hindi pa niya inaamin. Sign 1, madalas na may tinatago. Kapag ang babae ay biglang nagiging secretive, laging may password, laging naglalayo ng phone, at parang laging may itinatago, dapat ka nang maging mapanuri. Hindi mo kailangang maging paranoid, pero kailangan mong maging aware. Ang Stoic man ay hindi nag-iimbestiga dahil sa selos, kundi dahil sa katotohanang gusto niyang protektahan ang kanyang dignidad. Sabi ni Seneca, "The first step toward change is awareness." Kaya kung biglang nagbabago ang kilos niya, at napapansin mong may mga bagay siyang hindi na sinasabi sa'yo, huwag mo agad harapin ang emosyon. Tingnan mo lang, obserbahan mo, kasi kadalasan, ang loyalty ay nawawala sa mga lihim na unti-unting dumadami. Sign 2, she stops being transparent about her emotions. Dati, siya yung laging open sa'yo, nagkukwento ng problema, nagsusorry pag nag-aaway kayo, at nagpapakita ng affection. Pero ngayon, malamig na siya. Parang wala na siyang pakialam kung may tension sa pagitan ninyo. Ayon sa Stoicism, what we do speaks louder than what we say. Kung hindi na niya ipinapakita ang effort o honesty na dati ay natural sa kanya, malaki ang posibilidad na may iba nang nakaka-access ng emosyon niya. Ang babaeng loyal ay consistent, hindi lang sa oras ng saya, kundi sa mga panahon ng struggle. Pero kapag nawawala na ang openness, ibig sabihin unti-unti na siyang umaalis, hindi pa sa katawan, pero sa isip at puso niya.
Sign 3, biglang nagiging defensive kahit wala ka namang sinasabi. Ito yung isa sa pinaka-common pero subtle na senyales. Kapag tinanong mo siya ng simple lang, bigla siyang nagagalit. Parang laging may guilt na tinatago. Halimbawa, "Bakit di mo sinagot tawag ko?" Sagot niya, "Bakit, kailangan ba lagi akong available sa'yo?" Ang stoic man, hindi nag-aaway ng walang basehan. Pero alam niyang kapag ang babae ay nagiging defensive sa maliliit na tanong, may dahilan kung bakit siya natatakot mapag-usapan ang isang bagay. Sabi ni Epictetus, "You cannot teach a person something they believe they already know." Kung ayaw na niyang makinig o makipag-usap ng maayos, ibig sabihin, sarado na ang pinto ng respeto. At kung wala ng respeto, mawawala na rin ang katapatan. Sign 4, she starts comparing you to other men. Ito ang isa sa pinakamasakit, yung tipong maririnig mo siyang nagsasabing, "Si ganito kasi, sweet sa girlfriend niya." O kaya, "Bakit di ka tulad niya?" Hindi mo man sabihin, pero alam mo sa sarili mong nasasaktan ka. At ang totoo, kapag ang babae ay nagsisimula ng tumingin sa ibang lalaki bilang standard, unti-unti nang nababago ang perception niya sa'yo. Ang stoic na lalaki ay hindi nakikipagpaligsahan sa ibang lalaki. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil alam niyang hindi niya kailangang ipilit ang sarili niya sa isang taong hindi marunong makakita ng halaga. Sabi ni Marcus Aurelius, "The opinion of others should not disturb your peace." Kaya kung ikinukumpara ka niya, tandaan mong hindi ikaw ang problema. Ang problema ay kung bakit kailangan niyang humanap ng ibang reference ng kaligayahan, kahit nandyan ka na. Sign 5, she emotionally disconnects. Kahit present pa siya. Ito ang pinakadelikadong senyales. Physically, nandyan pa siya, pero mentally, malayo na. Tahimik na, laging busy, at kapag magkasama kayo, parang wala ng spark. Ang babaeng unloyal ay hindi laging umaalis, minsan, nananatili siya, pero hindi na buo. At yun ang mas mahirap. Ang stoic na lalaki, alam kung kailan siya tinataboy ng katahimikan. Hindi niya kailangang hintayin na tuluyang masira ang relasyon bago niya tanggapin na wala na. Sabi ni Seneca, "It is better to conquer our grief than to deceive ourselves." Mas mabuting harapin ang sakit ng katotohanan kaysa magkunwaring ayos pa lahat. Kasi sa dulo, ang stoic man ay hindi takot mawala ng babae, takot lang siyang mawala ang respeto niya sa sarili. Ang pagiging loyal ay hindi tungkol sa kung may pagkakataon bang manloko, kundi kung pipiliin mo pa ring maging tapat kahit may tukso. At kung ang babae mo ay hindi kayang pumili ng tama kahit wala ka sa tabi niya, hindi mo siya kailangang habulin.
Ayon sa Stoicism, the man who masters himself is greater than he who conquers a city. Kaya kung iniwan ka, niloko ka, o nilihiman ka ng babae, tandaan mo. Ang panalo mo ay hindi sa pagkakaroon ng hustisya, kundi sa pananatiling kalmado at buo ang dignidad mo. Huwag mong sayangin ang enerhiya mo sa mga taong hindi marunong magpahalaga. Dahil ang babaeng hindi loyal, kahit bumalik pa siya, dadalhin lang ulit ang parehong kaguluhan. At ang stoic man, hindi na bumabalik sa kaguluhang minsan na niyang tinahak.